You have the chance to do the right thing. You have the chance to delete the, cyber, the libelous material, but you didn't do it.
Mula sa TikTok video post ng account na talong na putol ay may picture si Nico David at may quote na kasama na pinapalabas na siya mismo ang nagsabi. Aaminin ko minsan nakakaramdam din ako ng pagnanasa sa aking mga kamag-anak kahit sa sarili kong mama. At alam kong hindi lang ako ang nakakaranas nito. Kaya para sa akin okay lang talaga ang beat. Nico David. Ito ay may kasalukuyang seventy-two thousand nine hundred plays at tatlong daan at walumpu't isang N S A likes sa TikTok. Sa sino mang makakabasa nito ay mapapataas ang kilay at maaring maniwala na ganun nga ang paniniwala ni Nico David. In short, isa na naming TikTok video ito na malisyoso at mapanira ng pagkatao. Hindi naman ito nakalampas sa vlogger na si Teacher Mark Reacts at nag-screenshot siya ng video mula sa TikTok at naipost niya sa community ng YouTube channel niya na may description na, lapag ko na lang rito, at may kasamang tatlong emojis na nagsusuka. Mula sa original TikTok video na may kanta habang pinapakita ang picture ni Nico David na may quote ay na-screenshot ito at naipost. At pagkatapos ng isang oras ay binura din ito ni Teacher Mark Reacts. Gumawa siya ng bagong community post na may sinasabi na, tapos na ang isang oras. Kung di mo gets ba't na repost tong kay N D? Tanga ka lang talaga. Anong kaso nang nag-repost lang? Wala, with tatlong laughing emoji. Naging usap-usapan sa G C ang ginawa na ito ni Teacher Mark Reacts. Hindi kaila sa inyo na may mga abogado at piskal sa G C na nagbibigay ng legal opinion nila. Tama ba si Teacher Mark Reacts na walang kaso ang ginawa niyang reposting? Wala ba siyang magiging pananagutan sa batas? Pakinggan natin ang sabi ng isang agent of law, ng isang abogado.
Whoa, whoa. Here I come. Oh, here I come. Whoa, whoa. Here I come. Oh, here I come.
Hindi po si Fiscal E J ang magbibigay ng legal opinion tungkol dito. Pasensya na po. At hindi rin pala si Attorney Freddy Villamor. Heto na pala. Si Attorney Libayan. At bago natin pakinggan si Attorney Libayan, ano pala ang sabi ng mga followers niya tungkol sa mga pagtuturo ng batas ni Attorney Libayan?
This is the purpose. Kaya nga tayo nag-aaral ng ganito is para maiwasan natin yung magkakaso. It doesn't mean, ang tama, nalala ko sabi nga ni Kayo, si Attorney Libayan, hindi tayo tinuturuan para maging abogado.
Ang tinuturo sa'tin is umiwas sa mga kaso.
Di ba? Anong difference nun kapag nag-edit lang ako ng ah, nag-edit lang ako ng uh, spelling, for example. Di ba? Kasi pag sinabi mo na pag-edit lang yan, hindi pwede. Hindi mo rin pwede naman kasi na, na sabihin na pag-edit lang yan at yung edit ay insignificant. O kaya walang nagbago doon sa post, di ba? Eh, hindi considered as new posting. Mali pa rin. Bakit? Kasi kung libelous material yan at inedit mo yan, magkakaroon pa rin siya ng epekto. At tulad nga ng sinabi kong epekto niya, uh, fifteen years ago nung pinost mo yan, yung pa rin ang epekto niya yan ngayon. Ano yung epekto niya? Yung makakasira ng tao. If it was never libelous in the first place, kahit one thousand times mong i-edit yan, walang problema. Di ba? So, dapat ang isipin natin when it comes to cybercrime and libel is the damage that it will do. Di ba ho? Yung damage na magagawa niya doon sa tao. So, ibig sabihin nito, itong ano, ah, uh, uh, yun nga kasi, pinost nila noong unang panahon pa, sasabihin nila ex post facto law, matagal na yan. Siguro yung mga matagal na, wag mo nang galawin, hindi ka siguro makakasuhan kasi para hindi maging ex post facto law nga yung batas. Pero pag nag-edit ka, I, I'm, I'm with the position na pag nag-edit ka ng isang post mo, it is as if you posted it again, no matter, no matter what did you edit, no, or what part, what part of the article you edited, o kaya kahit period lang yung ginawa mo, you posted it again. Diba? And one more thing, nung inedit mo yung article na yon, may chance ka to do the right thing kasi alam mong may cyber libel na, di ba? You have the right, you have the chance to do the right thing. You have the chance to delete the cyber, the libelous material, but you didn't do it. You posted it. So, your intention of creating harm, di ba? Or committing the crime of cyber libel still there. Di ba ho? Yun nga ang ano, uh, yun nga ang uh, sinasabi ng ano, ano ho, sinasabi nilang uh, yun ang uh, defense ni isang defense ni Maria Ressa na it was it was posted a very long time ago. Even uh, uh, that, that even that, that time, during that time even na wala pang uh, uh, cybercrime law. Yun ang argument nila. When we posted this, when we posted this, sabi niya, wala pa akong cybercrime law.
So yun ang argument nila. Pero syempre, ang argument doon ng isa kasi, kaya nag-resurface na naman daw yung post na yon, they edited it. Inedit po nila. Tapos, ngayon, ang uh, argument ng prosecution, nung inedit nyo yan, it's as if you posted it again. Pinag-usapan din namin ito ni Attorney Magalong. Ano po? Tapos, uh, pag inedit mo ba, did you, did you post the, the article again? Ano po? Uh, technically speaking, in, in, uh, in the cyber universe, ano po, if you edit a post of or you edit an article, or if you edit anything, ano po, you, you have to post it again. Bakit ho? Makikita nyo yung button doon na ipopost ulit yon. Tapos, magbabago ho yung timestamp nung post nyo. Ano po? Tapos, lalabas na lang siya edited. Tapos, pwede nyo makita yung history niya. Ano? Tapos, ang problema kasi dyan, pag sasabihin nyo o yung argument nyo, eh, kapag edit lang, kapag edit lang, hindi dapat siya, hindi dapat siya considered as new posting. Hindi ibig sabihin na pinost mo siya ngayon. Sabing ganyan. Pero ang problema na naman dito, magiging argument na naman, paano pag ako, di ba? Gusto kong siraan ng isang tao. Kukuha ako ng post fifteen years ago. Tapos i-edit ko. I-edit ko lahat ng paragraph except yung first paragraph lang. Tapos lahat na nang ilalagay ko doon libelous material.
Nung inedit mo yung article na yun, may chance kang to do the right thing kasi alam mong may cyber libel yan. You have the chance to do the right thing. You have the chance to delete the libelous material but you didn't do it. You posted it. So, yung intention of creating harm o yung committing of cyber libel is there. Hindi na naman natin kailangang i-explain pa ito para kay Teacher Mark Reacts. Hanggang dito na lang. Spread love. Mwah. Love you all.